Nung 2021, nung December, nung height ng kampanya ay narinig na natin si President Duterte na binanatan si Bongbong Marcos as a weak leader, sinungaling at adik. Tumigil lang siya nung napansin niya na sigurado ng mananalo, di ba? So, hindi rin siya ganun katapang eh dahil nung alam na niya na sigurado ng mananalo at katulong sa pagkapanalo ‘yung kanyang anak na mukhang tinutulan ‘yung kanyang sariling plano ay tumigil na siya. Pero immediately after the election, na-monitor na natin na masama ang loob ni Gloria Macapagal Arroyo dahil hindi siya napiling speaker, dahil hindi na-appoint ‘yung kanyang tinutulak sa cabinet. Kaya as early as after the election, nararamdaman na natin ‘yung nagsisimulang unraveling ng uniteam, no? Even ‘yung actuations ng kapatid si Imee eh mukhang hiwalay dun sa narrative ng kanyang kapatid na kapapanalo pa lang na presidente.